Hello mga pasabog! Kamusta kayong lahat mga pasabog? Nakapasabog na ba ang lahat? Tara na, let's go! Pumunta tayo sa school. Samahan ninyo ko dahil pupunta ako ngayon sa school at hahanap tayo doon ng masasabugan natin. O, o ako ang kanilang masasabugan! <laughs> Let's go, guys! Tara na, let's go! Samahan ninyo ako maghanap ng malakas ang sumasabog. Like sa mga paputok dyan sa mga kilikili ninyo. <laughs> Let's go! Let's start!
I love you, I need you, I love you. Because I love you, I need you, I love you.
So in today's video nga guys, ay pupunta tayo sa aming school at ipapasyal ko kayo sa school na aking pinapasukan at pinupuntahan kung ano-ano nga ba ang mga ginagawa namin dito. So nandito na nga ako sa gate namin at makikita natin na wala pang masyadong tao kasi nga um, umaga pala ngayon at maaga kaming gumising para pumasok dahil umaga ang pasok namin seven thirty. Pagpasok nga namin sa gate ay meron ditong salamin kaya pwede kayong magsalamin dito habang uh, kayo ay papasok pa lamang sa school para maayos ninyo ang inyong mga mukha. Pagtingin ko nga sa kantin namin ay nakaupo dito ang aking mga classmate nag-aantay sa aming bagong magiging teacher sa school. Ayan sila guys, you know, pwede kayong magkape dyan at magchismisan sa mesa. Ayan, nagkakape si Aima. At ayan naman ang aking ibang mga classmate na nagchichismisan habang nagsiselfone. Hindi ko alam kung ano ginagawa nila. Basta nakaupo lamang sila at nagchichismisan. Nagkakape ata yung iba. Ayan, ang iba ata ay nag-i-scatter. Pakala mo naman panalo sila. E palagi namang natatalo sa scatter. Diyos ko. Tapos kapag napaldo naman kayo, ay magpabalato naman kayo sa akin. Ano ba kayo? <laughs> Ayan, ayan kami guys. So, ayan. Ganyan yung mga ginagawa namin dito kapag umaga at wala pang teacher. Nagchichismisan lang sa mesa at kung ano-ano ang mga pinaggagawa nila. Ayun no, pakunyari nagsiselfie pero ang totoo hindi naman talaga selfie yan. Ito ay video. Ayan, akala ka ata nila ay selfie ito pero isa pala itong video. Pero sa totoo lang, marami naman kami kaya hindi dapat ito tinatawag na selfie. Dapat ito tinatawag na two feet, three feet, four feet, five feet at kung ano-ano pa. Pero hindi ko naman matawag na kung ano to kasi nga ay dahil sa marami kami doon. Kaya selfie na lang dahil ako lang naman mag-isa ang nagsiselfie doon. At hindi ko sila kinukonsider na tao. Charot. <laughs> Dito nga sa part na ito ay naglalakad kami patungong C R upang nang sa ganon ay makapagsalamin kami. Hindi naman kami totally nagsi-C R dito kapag pumupunta, pero nagsasalamin lang kami dito. Ayan no, kitang-kita nyo naman guys, may salamin kasi sa C R kaya kunyari nagsi-C R, nagpapaalam sa teacher, pero ang totoo ay nagsasalamin lang pala sa C R, ganyan ang mga estudyante.
Mga tsusera. Pagpasok nga namin sa school ay meron agad activity na pinagawa ang aming bagong teacher at ito ay ang pagro-roleplay. Kaya eto, nagro-roleplay sila at nag-a-acting-actingan, nagbe-best actress ang iba. Ayan no. O diba, ang saya lang dahil umaga pa lang ay roleplay na agad ang bumungad sa amin. Pagkatapos nga ng mga pangyayari ay pumasok naman kami sa P N H S dahil meron kaming observation na kailangang matapos. Ayan o, pakunyari nagbibisi-bisihan ako pero ang totoo wala naman talaga akong ginagawa. <laughs> Nakakamiss nga talagang pumasok dito sa P N H S, kaya nga pagtingin ko dito at pagpasok ko ay bigla na lang nagbago ang itsura ng P N H S. Makalipas kasi ng five years ay hindi na ako ulit nakapasok dito, kaya nung pumasok ako ay malaki na pala ang pagbabago nito. Nag-improve na ng kaunti ang P N H S. Medyo gumanda na siya. Umakyat nga kami dito sa building at nakita namin sa ibaba na merong naglalaro ng mga bato-bola ang mga bata, at dahil doon ay namiss ko tuloy ang dati namin ginagawa nung nasa high school pa kami kung saan ay nagbabato-bola rin kami dito. Kaya nakisali na rin kami sa kanila. O diba? Ayun no, parang mga isip bata lang ulit. Nakala mo naman mga high school pa at nakisali pa talaga sa mga bata naglalaro ng bato-bola. <laughs> Pagkatapos nga ng mga pangyayari ay dito kami sa oval nakaupo at nag-uusap ng kung ano-ano ang pinag-uusapan namin. Siguro may nililibak kami dyan, charot. <laughs> Siyempre, pinag-uusapan lang namin ang mga nangyari buong araw at kung gaano ka nakakapagod ang mga ginagawa namin maglakad everyday at kung ano-ano pa. Pagkatapos, eto nga ang gustong-gusto kong mga pangyayari sa school kung saan may mga event na ginaganap sa school dahil dito ay nakakapanood ako ng mga exciting na mga palabas na piniprepare ng mga estudyante. Ayan no, parang ang saya lang nila ulit tingnan. Parang kami dati nung nag-P P E pa kami, ay ganito rin ang mga ginagawa namin. Super prepare kami sa mga sayaw na gaganapin. Siyempre pagkaginabihan nga ay meron ulit palabas sa gym kaya andito kami, nanunood na naman kami dito sa gym. Ito talaga ang gusto ko, yung may mga event na gaganapin sa school or may mga palabas sa gym kasi nga hindi boring dahil makakapunta ako dito at makakapanood. So ayan, pagka-umaga nga ay back to school na naman ulit. Dito na naman kami sa school at nagsiselfie. Akala nila selfie ito pero video pala ito. <laughs> Mga uto-uto kasi sila. Charot.
Hi guys!
So ito na nga guys, at Sabado na. Pero kapag Sabado, hindi naman pahinga. Meron na naman ulit kaming pasok guys. Eto, nagpi-prepare na kami, naglalakad papunta sa aming papasukan. <laughs> Kitang-kita ko nga sa mga mukha ng aking mga kasama na umaga pa silang gumising at umalis sa kanilang mga bahay. Ayun no, mga fresh pa, isang set, mga pasabog. <laughs>
Sma one, two, three, and... Hi guys! Pasabog!
Ano, hindi na ako makalipat dyan, guys. Ayun na, paatras na naman siya.
At eto nga guys, ay nakarating na kami sa aming pupuntahan at hahanap kami ng mga estudyanteng matuturuan namin. Ganito pala, no? Pero teka, nakita ko nga pala ang kamukha ng nanonood ngayon. Ito guys, oh, kamukha ng nanonood ngayon. Charot. <laughs> Yan, selfie tayo. Charot.
Hi! Wow, seahorse! Ang ganda! Ngayon daw ako nakakita ng seahorse na ganito. Ang cute. Ang cute, di ba? Para mag-asawa sila.
Dito nga guys ay lumabas muna kami at naghanap ng mga estudyante na aming matuturuan. Ayan, pa- ipapagpaalam namin sila sa kanilang mga magulang kung pwede ba silang mahiram saglit. <laughs>
Wow, ang ganda naman ng lugar nila. Ito pala yung ano. Ang ganda pala dito, no? Para siyang isang maliit na baryo na ano. <laughs>
Ayan nga guys, for the paalam ang mga person sa mga magulang ng mga estudyante upang meron kaming maturuan. Ayan. Masasabi ko talaga na nag-enjoy lang ako buong araw sa mga kaganapan na nagaganap dito sa amin. Ikaw ba naman puro selfie lang ang ginagawa at video-video? <laughs> Charot. Tingnan nyo naman ang ginagawa ko dito guys. Puro lang lakad, takbo-takbo at selfie-selfie. <laughs> Sabog. Minsan lang nga ako makakapunta sa mga bakawan guys, kaya ito nilubos ko na at pumunta ako dito sa loob ng mga bakawan guys at pumasok. Nag-selfie-selfie muna saglit, ayan. <laughs> Yan, nag-prepare na nga ang aking mga kasama ng makakain namin pang merienda. Bilisan nyo naman dyan kasi nagugutom na ako. <laughs> Charot. Nandito na nga ang aming mga tuturuan guys. Ayan sila. Ang cute naman nila.
Picture kayo dyan. Smile. One, two, three. One, two, three, smile. Wait lang. One, two, three, and smile. Isa pa. Okay na.
Sabi ko, galit ako. Upo lang doon. Oh my God.
Sige, handa kayo dyan ha, left and right. Mabilisan to ha, para matalo agad yung iba. Charot! Kaya galingan nyo mag-ano.
Sabihin mo sir kung out man.
Ito yung left ha, ito yung right.
Sabihin mo sir kung out. Left!
Sige, sige. Sige, one, two, three, and go. Left! Oh! <laughs> Oh! Ay, nagtalon agad.
Saan ka na lang?
Isa pa, isa pa. Sige. One, two, three, and go. Left! Left! <laughs> Left! Right! Left! Right! Right! <laughs> Dalawa.
Aray! Wala ka talaga pera!
Agoy, agoy. Makinig na mabuti kung left or right. Sige. Left. Right. Left. Right. Right. Left. Right. Left. Right.
Hey, hey! Wala, wala.
<laughs> Sige, sige, consider na yon. Left. Right. Left. Right. Right. <laughs>
Wala ka pera talaga!
Sige, wala siya, wala. Paa kayo paa kasi wala siya na sa paa. Sige, consider na yon.
Ba't pwede pala yun?
Left.
Kaya ako?
Right. Sige, ito mabilis na to ha. Mabilis.
Kanya pa wala sa
Makinig na mabuti kasi magagaling na eh.
Ito magawa.
Sige. Left. Right. Left. Right. Left. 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 Oh! <laughs> Left. Oh!
Wala wala di ba sir?
Agoy.
Wala wala wala. Sabi niya left, left, ganyan ganyan ako. Sabi yes. Bakit? Wala. Wala. Tanggal ka yan. Git git hindi ba sir?
Naku, wala siya nakaapak dyan.
Nakatapak sir. Sabi sir. Sabi
Oh, alis na. Nakaapak ka na. <laughs> Tatlo na lang, tatlo na lang. Oy. Sige, sige. One, two, three, and left. Right. Left. Right. Right. Left. Right. Left. Right. Right. Right.
Oh, oh, out, out, out.
<laughs> Sino panalo?
Out, out, tatlo sila, tatlo.
Tatlo?
Hindi, wala sila, tatlo sila.
<laughs> Ay, paano yan pag tatlo? Walang panalo. <laughs> O sige, ulit, ulit yung tatlo.
Wala, madaya.
<laughs> Sige. Right. <laughs> Left. Right. Left. Right. Left. Left. Right. Left. Right. Right. Ooh! <laughs> Panalo. <laughs> Panalo si ate.
So ayan lamang guys ang mga kaganapan sa aming school. Kaya thank you, thank you sa panonood ninyo guys. Sana ay mag-subscribe kayo. Bye-bye!
Ngunit sa dilim, di mawawala ang liwanag na nagniningning. Tayo'y tinawag, dapat nating harapin. Minsan nasa taas, minsan nasa baba. Ngunit saan man tayo, huwag panghinaan ng loob. Ngunit sa dilim, di mawawala ang liwanag na nagniningning. Tayo'y tinawag, dapat nating harapin.